Tara po, lakad po tayo po.
Gi, buhat!
Kaya niyo po lumakad pag ganon? Kaya niyo po. Sige po.
Oh, di ba?
Hindi na po kaya, balik na po. Higa po kayo dito. Uy, urong ka dun.
Bakit? Ang lala ng lakad niya? Hindi, hindi tayo lumayo?
Ah, un- Unti-unti yung hakbang.
Ay, di ka na makalakad tayo.
Mahina naglingkod.
Hmm.
Pag matagal akong nakaupo, pag tumatayo ako, hindi ako makalakad ng ano, ng malayo.
Sige sir, tara. Uy, asa na kayo, Paul?
Pasok po kayo sa pa- pangalawang pinto po.
Ubus eh, oh. Ubus yan eh. Ubus yan.
Ang ingay niyo naman.
Basag, basag! Sino yung Mia?
Hindi ako yan.
Tama ko to. Uy, basag dito!
Sige po, higa po kayo.
Patay. Gago. Tira! Ay, puta na. Okay. Eh.
Tawagin ko po.
Medyo boring na tong part na to kasi sa totoo lang talaga minagic na namin to kagabi kasi ang sabi niya, four days na siyang hindi nakakatulog.
Hmm.
So, dahil galing pa sila sa Leyte, tapos nung dumating dyan, talagang namimilipit. Tapos nung narinig namin na four days na hindi nakakatulog, nagkasundo-sundo yung team na bawasan na ka- kahap, ah, kanina madaling araw.
Lumipad ang aming team.
Nakakalakad na to eh. Pero proud to present sa lugar ni Sir. Presidente to ng tricycle driver daw dun si Sir eh.
Dati, dati.
Eh, ng toda, ng toda.
Ah, dati. Ng Toda. So, kami ang dahilan po para makalakad ulit si Sir. Pagbalik po niya dyan sa, anong lugar yun, Sir?
Tacloban.
Tacloban, naglalakad na to. Di ba dati nahirapan maglakad? Ah, ta- ba, naka-tricycle, pag baba, nahirapan. Pag balik niyan dyan, yung tricycle, isasakay niya na sa kanya. Tatakbo. Baliktad na.
Baliktad na.
Bin, market bin.
Sir, sir.
Na paano ka ba, sir? Ano ba nangyari sa inyo? Ba't po kayo nagkaganon?
Ah, way back. Actually, ano, nagbuhat ako last year siguro.
Putang ina mo.
Mm-mm.
Hindi ko lang matandaan yung month. Tapos, nagbuhat ako.
Mm-mm.
Napansin ko na may lumagotok sa likod ko.
Likod niyo.
Tapos, hindi ko lang yan pinansin. Tapos, pag gabi na, uupo na ako. Hindi na ako makatayo. O hindi na ako makaupo, hindi na ako makatayo. At saka, mahirap nang maglakad.
Mm-mm. Last year.
Last year yun. Tapos, ini-stretching ko lang, pinamasahe, nawala.
Mm.
Hang, hasta nga, balik-balik, pabalik-balik na, ano,
Hindi kasi naibabaw ng todo doon sa loob, kaya nagiging pabalik-balik siya.
oo. Pero, itong pinakamalala na.
Ano, na
Atake.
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 Malala na ba yun?
Malala sir.
Malala ba yun? Kagabi?
Malala sa kanya kay hindi siya nakatulog.
Ha? Ang lala.
Hindi na talaga ako makaano. Hindi ko na
Kung binidyo nyo kagabi, wala na. Wala, uwi talaga. So,
Ikaw nag, ikaw ba nag-video kagabi?
ah, so game, hindi nga pinalakad ni Hershey dyan eh. Hanggang sa poste lang, pagdating ng poste, pinapasok na agad ni Hershey.
Oo.
Oo yan eh.
Hindi, hirap na hirap!
Ay, oo.
Totoo yan,
Paano yun,
Hindi na na
totoo.
ma'am?
makaupo ng maayos eh.
Pagbaba nyo ng airplane, ang layo pa ng lalakarin.
Oo, nag-agree na kami na pumunta kami da- dito.
Ah.
Hindi, nilakad nyo yun, sir?
O,
Lakad.
Yung buong, yung airport doon? O
may
Terminal 2.
nag, nagpa-assist ka ng wheelchair?
sa, sa, sa labas wala. Nag- Nilakad namin.
Hinay-hinay lang, lakad lang, dahan Oo.
Layo nun ah.
Oo.
Pwede naman mag-ano ng wheelchair yun.
Pwede magano ng wheelchair doon, kaso hindi mo na kailangan pag-uwi eh.
Ah.
O, lagi.
Ah.
Tawagin mo yung nag-ano ng wheelchair. Sir, sir, liga. Pag lumapit, bakit? Hindi, sakay ka, tulak kita.
Hindi, yung totoo niyon yung totoo yun, magho-hotel pa sana kami.
Ah! Mm-mm. Okay.
Mm.
Sabi ko sa asawa ko, "Wag na, punta na lang tayo kasi yung schedule nila ano, 3, 3 hanggang ano,
Apo.
Gabi.
pagabi."
Mm-mm.
Alam ko na nandun
Gusto niya makatulog.
So, hindi, at, at least na- nakita natin siya, nagawa na natin agad ng paraan.
Hindi ka naman gabi pumunta eh, madaling araw na eh.
Oo.
Di ba?
Okay, gusto na niya matulog talaga.
Sir, napacheck up mo na siya.
Opo.
Oo.
Ano sabi?
Sabi daw ano na yung nerve ko daw may ano, may ipit, oo.
Naipit? Anong plano?
Ah, X X-ray,
PT.
Ooperahan daw.
MRI, at saka nag-ano kami nag ano?
P.
Chiro, chiro.
Pero, mm,
Oo, naka first session kami tsaka nagpa-PT rin kami.
PT tayo.
Yun lang.
May MRI ka na?
wala.
Hindi, wala. Nagpa-X-ray na lang ako tapos sabi ko, "Wag na tayong mag-ano, pa-MRI."
Mm.
Alam ko naman yung nararamdaman ko kasi yung reseta ng ano, ng doktor na mga pain reliever, hindi talaga umaano,
Doktor.
Hindi tumatalab.
hindi tumatalab, mga
Ano kasi yan, nakadislocate sa loob. Ah, para maintindihan ng iba na hindi tinatalaban ng gamot, nakadislocate kasi yun sa loob. Or minsan yung, ano, yung pinaka, tawag dun, yung pinaka, yung malambot dun sa loob, pumuputok yun palabas. Wala namang gamot na pwedeng i-take, tas maa-align siya sa loob. Kaya wala talaga yun, sir. Ano lang, for ano lang, paano ko siya explain? Marerelax ka lang, pain management, na kahit papaano kayanin mo yung sakit. Pero pag nawala yung gamot, yari ka ulit.
Nangyari.
Oo, ganun ulit. Pilipit ka ulit sa, sa kirot.
Hmm.
So, yun lang. So, try na natin to si sir para pag-uwi ng Leyte, ano to? Siya na yung mag, siya na yung sasakyan ng tricycle. <laughs> Si sir, shit na pa.
Ayun, hindi nga siya makatagal kanina sa upuan eh.
Ano, bilis niya, no? Ay, hindi nga makatagilid to eh.
Oo, hindi. Hindi.
Kahit ganito, hindi ako maka, ano.
Hindi siya makaupo.
Bisag
Oo.
Kahit ganito.
humiga, hindi, hindi siya pwede.
Oo nga po eh. Opo.
Mm.
Tapos yung mata kagabi, itim na itim na.
Oo, oo.
Paul, kuha mo alcohol. Kuha mo ko.
Ulitin ko ha, ayoko naman mag ano. Parang second session niya na to kasi kagabi nung nakita namin siyang namimilipit. Sabi, sino nag-request doon? Pantulog lang.
Ikaw.
Ayun ba? Eh kasi yung itsura kahapon mukha na zombie.
Dalawa.
Yung katabi ko nga sa ano, sa eroplano ng babae, palaging naiinis na siguro sa akin yun.
Nadino.
Hindi niya nakita na namimilipit ka, sir.
Nakikita niya namimilipit ako.
Nakita niya pala eh, tapos gaganon siya. Tandaan mo yung mukha nun sir ah.
Eh, eh, hindi ko naman maupo yung ano, yung puwit ko kasi masakit talaga. Hindi ko nauupo ng ano maayos.
Yung mamaya yung nakuha pa nitong eroplano, yung masi- makikipot pa yung ano, yung upuan.
Dapat kapwa Pilipino sila.
Dahil mong alam, Paul.
Makakampi sila eh. Ano eh.
Sir, taas na kamay.
Alam na ikaw.
So, sa mga ano po, sa mga nanonood po sa amin lagi, tas nahirap, gusto kami makita. Si John Paul po at si Marvin nasa Quezon po bukas.
Kasama ka dun ah.
Hindi sasama eh.
Hindi ko.
Sila lang. So, pwede niyo pong pun- Pwede niyo pong punta.
Ba't di kasama?
Siyempre, hindi ko sasabihin na sasama. Si Marvin po at si John Paul nasa ano po sila, nasa Quezon. Bandang ano yung Bin? Ha?
Ano yung mga kain na lang ayusin para pupunta sila?
Tapilok, tuhod, balikat, Carpal Tunnel. Pwede niyo pong dayuhin doon si John Paul. Saan yung si? Saan yung pupunta nila?
Hindi ko nga alam din kung saan sila.
Sa, doon sa may dulo ng Tanay.
Hindi ko alam.
Saan yun? Saan yun, Paul? Ang hindi mo sasabihin.
Ito ay, ito ay sabihin eh.
ha?
Ano?
Hindi nga yun, Paul. Saan lugar yun, Paul?
KM90.
Hindi, sa unahan pa yun ng KM90, tangina mo.
Sa unahan, KM90.
Hindi kita papairamin ng service.
Hindi ko alam ang tawag doon. Eh, NMM ba yun? NMM Resort.
Uh, M9 Resort po. M9 or NNM, basta yun po, na resort. Puntahan niyo po doon si John Paul. Libre po kayong ihilutin niya ni John Paul. <laughs>
Eh, Sa ano pa naman pabusin sa sa araw.
Hindi. Oo nga pala, ang dami natin backup video eh.
Papapost ko agad kay Ate Tay.
Ipapapost po natin to agad para alam niyo po.
Anong date ngayon?
Nine?
March 9.
Ah, ah, March nine.
Eight, eight.
Eight pa lang.
Eight, eight.
Ah, March 8.
Eight pa lang, March, March 8.
March eight.
May galit si kuya.
Buwas.
Shi, pasok. Uy, mabilis lang tong gawin ha. Less than a year lang to eh. Ay, oo. Less than a year lang to, so medyo malambot pa. Tapos medyo naingatan naman.
Tapos nagalaw pa kagabi.
Mm. Wala lang to. Di na nga namin nakuhaan kung paano to pumihit. Hirap na hirap pumihit to eh.
Ah. Kaya nga sumugal ako dito sa Bulacan.
Kasi ngayon, wala na. Nag- Wala, wala to. Gangster lang yan.
Tama ang pagsugal mo.
Mm.
Dahil mamaya magpupusol tayo.
Gagayahin natin si paring Hyde. Ano?
Another day, another pilay.
Another day, another hilot.
Ano, a- a- another pilay, another day.
Another pilay.
Ah.
Mm.
Ah.
Another day, another biray.
Bin, pataas lahat, Bin.
Meron sila.
Isang kukontra ng pababa.
Another day. Another day, another pilay. Another day.
Ano ayos mo dyan, sir? Te. Ano ayos mo dyan?
Ilan po top score niyo daw sabi ni Paul? Ilan po yung highest score niyo dyan sa...
Ha?
Dito mga Paul, di ata makita ni ate.
Marvin, John Paul, pahatak. Ay, Hershey, Marvin, hatakin niyo to. Shi, hatak dito, Shi. Tatlong beses. To, literal po to, yung pili ni Sir, basic talaga to.
Another day, another day. This is gonna love.
Magandang kamay ni siya.
Hershey po, opo. Single po yan.
Tamad din. ah, iba yung ano, iba yung hindi ko alam black
Iba to nilalaro ko to.
Mm.
Hatak nga dito. Yung ugat na isa dito, nakaluwa pa. Hindi pa na ilulusot.
Kaya nga. Hindi ko lang din ito.
Ah. Yan. Oh, pwede nang ibaon. Madali lang to kasi nagalaw na namin to kagabi. Sa totoo lang. Hanggang dito lang, men. Ubos.
Tama nila.
Kasi nung dumating sa akin kagabi to si kuya, eh, namimilipit. Tapos, hindi na nakakatulog. Eh, matutulog kami. Alam mo, habang natutulog kami si kuya gising. Eh, binira na namin pantulog. Kaso pag gising ko, wala na, nakaupo na dun eh. Nakaning tina.
Kwentuhan na nga siya dun eh.
Eh, pagkwentuhan na dun sa mga ano. Ito pa! Paul Marvin! Ay, she!
Wait, ito
Ito pa.
Sakit yung tinga ko sa Jampol eh.
Yan! Oh, pwede nang ilubog.
Pumunta. Mamaya pa siya.
Mamaya pa sila? Sila?
Alas
Mag-aayos pa kami ni John Paul.
Hmm, diretso biyahe na kami.
Nueva Ecija pa yun, ilang oras pa yun.
Mm.
Di ba akala siya nandito na sila? Or alas 7 sila, alas 7 sila aalis?
Hindi, alas 7, susunduin doon.
Ay!
Dapat ano, bumiyahe na sila.
Malayo ba?
Oo,
Oo.
Text ko muna.
Nueva Ecija yun.
Pagkakat ko text.
Bahala kayo. Sabi, kaya nga ako nagpakalma ng tao eh. Naglakad kami. Paul! Wala na, naka, nakawala na lahat ng ugat niyan.
Mabilis na lang yun, no?
Bilis na lang. Wala lang.
Wala, lambot lang.
Kagabi nga, isang tira lang eh. Nakatulog na siya eh. Oh.
Buti po dito kayo pumunta sa amin.
Pinatagal lang namin yung biyahe mo, sir.
Okay. Idol kasi kayo.
Dapat sinubukan, dapat po sinubukan niyo po muna sa iba.
Yung TV namin, umaga 7 o'clock, hindi, 7 o'clock, naka-on yung vlog nyo.
Kaya pala di kami makatulog na maayos.
Hanggang gabi.
Kakanood niyo sa amin eh.
Sabi ko, okay, palagi na, memorize ko na yun. Mga tao dyan.
Puro pataas. Paul, kontra mo ng pababa.
Kaya siguro di kami makatulog.
Dahil sa kanila.
Dahil sa kanila.
Kasi natatanggal daw yung stress niya. Tapos may merong na umiiyak, di ba? Bibidyohan mo lalaki yung nakukuba.
Mm-mm.
Umiyak, nakalakad na ng straight na. Umiyak, umiyak.
Mas bate naman po yun. Ay, mas bate yun.
Umiyak din siya.
Umiyak, umiyak din siya.
Bacoor?
Mas bate.
Mas bate.
May video kami nakakaiyak talaga eh.
Oh, mas bate.
Di kaya sa
Mm, oh, umiyak
Pamilya niya.
personal.
ka.
Mm-mm.
Ah, Tapos ni ni hug ni Kuya.
Yung umiyak yung babae.
Diri ang yung lalaki.
Ano lang.
Yung lalaki nga na nakuba, nag-isa lang siyang pumunta dito, naka-jacket.
Ah, yung kuba. Ah, si kuya.
Mm. Na,
Tiga
Saan dyan?
Yung hindi po siya makali
saan nga yun si kuya?
Saan dyan?
makatingala.
ito, oh, di ka tingala na, nakaganon na na.
Ah. Cotabato.
Tapos yung titingnan niya.
<laughs> Tawa ko kay Kiko lang. Nakita mo ba yun kanina?
Narinig ko lang.
Napagalitan siya.
Sabay-sabay.
Mm. Ano pa?
Pagpahinga muna natin si Kuya. Mamaya papatayin namin siya. Tignan natin kung mawala yung ano niya, pulikat. Konti-konti na lang. God bless Kuya. Ah, Magaling ka na. Yes.
Sa masakit? Yung pulikat nandyan pa?
Nandiyan pa.
Nandyan pa?
Oo.
Saan pong pulikat?
Dito.
Andito? O, pat...
Sa baba.
Dito?
Oo. Diyan, manhid pa.
Pat, pa, patatayuin na lang natin yan para makuha na natin.
Mm.
Pero dito wala na dito.
Wala na.
Dito.
Wala na.
Wala na, nasa baba na lang.
Baba dyan.
Uy.
Good. Sige.
Wala na. Tayo ka na lang yan, sir.
Pababa na yan. Oo, ano, hindi, pag nakahiga pa siya eh.
Tihaya.
Pag tumayo yan, kuha natin yan.
Bawal ka tumagilid.
Mm.
Tihaya ka lang pag gano'n.
Fi, ano eh, ang tawag dito, magang-maga siguro to.
Oo.
Naibabalik na namin sa loob, ma'am, ang nangyayari, ma'am. Di ba pagpasok sa loob, pa, umaangat pa ng konti.
Mm.
Maga pa yan. Dahil mo itong tatlo, boy. Puto, puro pataas lang. So, no advance payment po ang checking in booking po, libre po yun. So, sa mga kamag-anak po ni sir, sa mga nag-expect na gagaling to, congrats po sa inyo. God bless po.
Congratulations!
Ira!
Wow, wow, wow.
Oy!
Ano yan? Ano yan?
Eto!
Harap ka po dito.
Sarap po dyan.
Puro ka dito, kuya.
Kakababa lang niya.
Nakabala, ano, kakababa lang.
Kakababa lang.
Okay.
Matutulog na po yan.
Okay lang yung ano, offer. Naka-offer kasi ito, okay lang.
Kailan pa po yan?
Ah.
Kailan ba yun, sir?
Kailan pa po yan?
Matagal na.
Lang yan.
Bata pa siya.
Ah! Ah!
Tanda ka na eh.
Ah! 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 Ah!
Ay na, hirap na ng buhat ng mama.
Ah!
Na?
Ah.
Sana may kasama yan.
Sino?
Ang sakit talaga ng likod ko.
Ah.
Kabila po.
Ayoko, sana may kasama niyo.
Yung ano, pamangkin mo.
Hindi naman niya kaya yun. Siya lang mag-isa eh.
Harap ka dito, kuya.
Hindi pa naman ako nahihirapan ni Kuya.
Ano ba kasi nahihilot mo naman ako ng Ah! Arte.
Tanga na.
Kilutin mo na ako.
That's sa'yo, ah, sakit na. Ganun. Tsaka may hilutin pag sobrang sakit na ng likod na. Taba kuya.
Basa, basa.
Kapa.
Tapos hawak ka sa puwet mo. Ah, sakit! Doon ka dito! Bahala niyo, papa, gano'n naman ito.
Para palit siya.
Pero tayo po tayo. Magiging bangon niyo po, tagilid, upo, tayo. Sige po.
Tagilid upo.
Ganyan na po lagi niyong gagawin na.
Okay.
Upo.
Tayo.
Tayo.
Tayo ka, sir.
Straight ang likod, kuya. Sige po. Dito po kayo.
Sige sir, ako nakukuha ng damit mo. Hindi ka.
Tayo po kayo 10 minutes. Anong oras?
418.
Ah. Excuse po.
Madam.
Wait lang, kuya. Doon, punta po tayo doon, kuya.
Kamusta yung cramps?
Meron pa konti.
Konti konti na. Kamusta yung cramps?
Meron pa konti.
Konti konti na. Angas. Halika, bossing! Angas. Halika, bossing! Huwag mo na palayuin.
Hindi, naglakad na eh. Kagabi, hanggang doon lang.
Yan. So, hindi ko alam kung ano yung tawag sa sakit niya.
Thank you.
Ano sa tawag sa sakit mo?
Sciatica.
Ah, sciatica po. Nagpa-check up to eh. So, if ever po na may ganun kayong case, kahit yung ganun kalala kay sir, kung ako sa inyo, huwag niyo nang patagalin para hindi siya madaling, hindi siya mahirap ibalik. So, the more na mas matagal kasi siya, na- the more na mas mahirap siyang ibalik. Pero kaya kung ako sa inyo, kahit hindi sa akin, makahanap kayo na marunong, ipaayos nyo na agad yan. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. God bless po sa pamilya nito, saka sa mga kapwa tricycle driver ni sir. God bless po, kita-kita tayo dito.
Thank you, thank you.